Kuning guys, no may tuturo ng may tuturo naman ako sa inyo guys kung paano mag-self defense. Unang-una. Unang-una guys. Ah, uh, ito muna. So guys, ano tong self defense guys? Unang-una. Pag uh, guys, ganun guys. Yan lang guys. Okay, step guys, ah, tip. Tapos step naman guys. Step naman guys. Ano guys, so tingnan 'yon guys. Kailangan guys, hindi matigas yung katawan nyo. Hindi kailangan malubay guys. Yun, yun guys. So. Yan. And guys, so pag, okay guys, ganun guys. Ganun ka guys, sapati guys. Ganun guys, salag guys. Ganun, yung salag guys. Pag nasuntok guys, ganun sila guys. Ay. Balik, stepping naman guys. Ganun. Tapos, eh, atake naman guys, lapit kayo. Tapos, sisipa ganun guys. Ganun yun guys. ay. step naman balik guys no tapos kung atake naman sumbag pati guys ganoon guys ay ito na guys guys okay, so yan you know? oh tapos mayroon na pa pati guys isa lang guys no sumbag step yan sumbag so, kapila step yan tapos guys yung paan nya guys isa guys ganoon nyo guys you know yan. Laki yan guys. Tutukan mo dito guys. Dadapat niya ni. Eh. So yun na guys. And then ito na naman. So bago ito guys, baguhan kay guys. Kailangan guys mag-helmet kayo. Ini. Iwas din to guys sa sa mga baguhan. Matamaan kay dito. Di ba? Na no, safety. So, una ko'y toro guys. May una ko'y toro guys. Step. Step 1. Ganun din niya guys. No? Sa, sa ano guys. Sa, kailangan maghawak ng tsako guys. Ganyan. Yan, kailangan malubay yung kamay mo. Yan you o. No? Know? No? Diba? Yan guys. Unang step. Diba? Pag atake sa'yo. Pag, pag taga ang atake sa'yo guys. Diba? So, pag ano man guys. taga. Diba? Pag ano niya sa lag guys. Yan ang salag yan, guys. O, oh, yan lang pong salag guys. O, so, kailangan ka-step ka guys. Yan ang step. Ha, kailangan, kailangan malubay ang katawan mo. Yan. Yan pong step. Yan. Ayun guys. O, oh. o oh, yan pong step niyan. Yan. Balik. Balik. <coughs> yan. Yan guys. Diba? O, oh, yan pong salag yan guys. So, ganoon lang guys. O, oh. Yan, ganun ganun na guys, no? One, step, two, step, hawak dito. Kaya na pitik. One, step. Kaya pitik. Yan, step. Balik-balik lang guys, oh. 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 depende. Pag may lumapit sa'yo, ganun lang guys. Mm. Oh. 'di ba? Okay.